Good morning, good morning. What's up guys? Kamusta? So welcome ulit sa ating YouTube channel. Okay. Guys, uh, yan. Ito na lang yung natira sa ating uh, sweater Gilmore na mga sisiw. Disclaimer muna, no animals were harmed in the making of this video. So yun. Yung sinabi ko na sa inyo dati nung nakaraan na uh, binigay natin yung mga kapatid dito, dalawang babae at yung isang babae na medyo malaki na. So binigay natin sa isang kaibigan natin. So ito na lang natira. Ah, hindi ko naman gagamitin pa yung mga babae, so siya, siya nang bahala doon. So basta sa atin ay meron tayong isang natirang lalaki. So ito yung Survivor. Survivor Vanuatu. <laughs> Yan guys. So malaki na siya. Yan, lalaki yan. Alright. Well, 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 well. Yan, may good news tayo konti guys, no? Yan o, ang daming buko dito. Ay, buko yan, oh, ang dami. Yan. So yung purpose naman doon guys, kasi yung nakalagay dito dati yung bantam. Siyempre, hindi ko nilagyan ng malalaking manok natin kasi maraming ang nalalaglag ng puno ng nyog. Ah, mala, <laughs> maram, yung mga nyog nalalaglag na. So yan. Yan, oh, ubos na, oh, wala nang bunga. Pati doon, yung isa, yeah, wala na. Dito rin, wala na. Yan, wala na rin, oh. Which is good news, kaya inilipat na ulit natin yung isa nating lalaki dito. So yan na siya. Ito yung ating sweater over, ah, straight sweater. Ayan. So disclaimer ulit, no animals were harmed in the making of this video. Siyempre, yung ating abuhin. Yan, bagong tuli. Yan guys, bagong tuli. <laughs> Bagong tuli, bagong tuli. Ayan, pero hindi ko hindi masyadong malinis yung pagka tuli niya. Sinadya ko yan para may ano lang, may design lang. Yung iba rin. Yung iba rin. Yung ating Gilmore. Yan. Up, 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 up. Okay, so disclaimer muna guys, no animals were harmed in the making of this video. So enjoy lang natin yung papakita natin guys. Ayan, yung ating Gilmore. Natuli na. Ayan, bagong tuli. Actually, mga ano pa lang, mga dalawang araw. So mga dalawang linggo, pahinga. Tama-tama, maano to, medyo mag magiging okay na yung sugat nila. So yan, bagong tuli. <laughs> Siyempre, ito ang pinakamalupit. Ito yung may pinakamalupit na gupit. Yan <laughs> yung ating uh, dome. Yun oh. <laughs> Grabe yung ano. Pagod na kasi ako guys nung ginupitan ko to. Kaya yan na lang yung design niya. Yan. Na ano na guys, na testing na namin. Na testing ko na yan ng bitaw. Uh, parang hindi pa ako kumbinsido yun sa ano niya, sa galaw niya. Parang iba. <laughs> Parang iba. Pero uh, magbe-breeding sana ako guys, no? Iniisip ko na mag-breeding. Pero siguro mga ano na, mga October, November, mga gano'n na. Hindi ako magbe-breeding ng pang early bird. No, kasi bata pa masyado itong ating Gilmore. Pero nagpapakasta na. Napakita ko sa inyo. Yan, yung ating Gilmore, oh, na babae. Nagpapakasta na to. Tingnan natin ah. Yan oh, oh yan oh. Umu yan, umuupo na siya oh. Diba? Yun. Gandang babae. Ito ang ating mga, oops, ano yun? Oh, yan. Yung ating mga straight sweater, oh. Natakot sa tao. Pero pag tungtong nila ng four months, yan, pag tungtong nila ng four months, guys, ilagay ko na yung tali nila sa paa. Yan, lalagyan natin ng tali na sa paa. Pero hindi pa natin i sa T P, dito muna sila. Para masanay sila na may tali sa paa. Ayaw nilang magpakita sa video. Ayan po. Yan. Yan, malalaki na. Malalaki na. So, yun nga, pagtungtong ng four months, lagyan na natin ng tali sa paa para masanay sila. Tapos pagdating ng four months and a half or five, pwede na natin silang itali para masanay na sila kasi malalaki na talaga sila niyan. Uh, ito rin, halos kaedad lang nila to pero matanda lang to ng konti. Tingnan nyo yung forma oh. Tsaka ng forma nun. Halos magkapareha lang, di ba? You know? Yan. So, tiningnan ko yung katawan nila kagabi. Hinipo ko ba? Okay naman yung katawan. Okay naman. Yung pakain natin, okay naman. Hindi mataba, hindi payat. Sakto lang. So, yun naman yung gusto ko guys kasi ayaw ko yung namang sobrang taba. Kasi meron kasi ako nakita guys na kapag sobrang taba, tapos itinali natin, no, siyempre mag ano yan, hindi pa yan sanay, Pag uh, tatakbo-takbo yan, madaling hingalin daw sabi. Yun na sabi. Yun ang nabasa ko. <laughs> So, yun yung gagawin natin muna. So, pagka okay na sila, medyo sanay na sila sa tao, ano na, i, ano na natin sila, i, itali na natin para, yan. Itong ating maliit na manukan, mapupuno talaga to guys. Diba? So, meron na tayong nakatali. Bilangin natin yung nakatali. Yung dog, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Meron tayong sampu nakatali. Yung dalawa hindi pa naglalaban pero nakatali na sila. So yun, meron tayong sampu. So marami na. Ayoko nang, tapos meron pang yung mga baby stag natin na limang piraso. O, di ba? Marami na. So hindi na natin kaya kakayanin yung patuka. Tapos meron pang nakasunod, oh. Yan. May kasunod pa yung ating sisiw. So balak namin, o balak ko, sa December, yung mga may edad na dito, isa isali natin sa mga derby. Or baka mailaban natin kung saan. Yun yung plano ko. Para ano naman, mabawas-bawasan in case na hindi sila swertein. Uh, makunan. Hindi naman, hindi naman natin na sinasabi na matatalo. Pero gusto ko lang na matesting yung iba. Kasi yung isa dito is winner na. Gusto ko lang siyang ilaban ulit. Kasama yung kapatid niya. Gusto ko ilaban ulit para ano, para hindi naman sa, para konti yung, maging konti na lang yung papatukain natin. Testing lang, no? Pero parang sinabi ko kanina, parang ano, parang iba <laughs> kasi yung sinabi ko kanina na gusto ko silang ilaban para matalo. <laughs> Hindi, hindi po. So, yun, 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 yun. Ilalaban natin sila sa December pa lang kasi wala pa silang buntot sa ngayon. Tulad niya, no? Wala pa, oh. <laughs> So, yun. Okay, so yun muna yung update guys sa ating backyard, no? Bilis lang. So, kita-kita kits, kita-kita kits, kits ulit sa susunod na video.